Nakasilong. Yung isa, ayun, naliligo. Mabuti pa ang manok, naligo. Oh, si Mickey, oh. Si, si Tambok. Andoon si Tambok. Ako muna ang nagbabantay sa maliit naming tindahan kasi ah, December eight ngayon, ah, Concepcion. Kaya nandun silang mama sa ano, Inabanga. Uh, managkot ba sa Birhen sa Concepcion. Tagal-tagal ko na din hindi nakapag-live. Minsan, tinatamad. Dami kong ginagawa dito pag andito ako sa amin. Pag nasa Cebu, eh, wala naman akong bakuran doon kaya wala akong masyadong ano. Dito la dito na malaki yung ground ba. Malaki yung bakuran namin. Ang dami kong ginagawa. Hmm. Maulan. Pero masaya ang mga halaman ko, guys. Kasi gano'n naman ang gusto nila, ulan. Maputik nga lang kasi ano, hindi, hindi tulad sa syudad na karamihan sementado. Dito, ay, yung semento lang, yung dito lang. Ay, napakadumi ng ano namin kasi in and out yung in and out ba ang, ang yung ano namin sidecar na motor dito yung nakapark kaya madumi. Maganda sa probinsya, guys, kesa sa syudad. Pero kung trabaho ang pag-uusapan, mas maganda sa syudad kasi madami kang mapagkakakitaan doon kahit mahal ang mga bilihin. Dito simple lang. Masaya na pag may makakain, may mga prutas, saging, kahit ano lang. Pero pag trabaho ang pag-uusapan, iba.
Iba kaysa nasa ano, syudad or city. Thank you for watching. My eight million in the house. Thank you so much, guys. Update, update lang po ako kasi ang tagal-tagal ko nang di nakapag-live. Gusto ko sanang mag-live sa pagfiesta kaya lang sobrang busy talaga. Tapos yung internet connection hindi din stable. Kaya hindi ako nakapag-live. Maganda sana kasi ang dami-daming tao dito. Kahit saan yung tao ah. Nag-inuman, pagkatapos kumain, nag-inuman. Nagkantahan kasi nag-rent kami ng videokehan. Tupa, ay two thousand din yung videoke, two days. Kaya pag walang ano, walang fiesta, eto, napakatahimik. Ito yung sa amin talaga. Sa probinsya, hindi na nagre-rent ng bahay. Sa syudad, rent talaga. So, kamusta naman kayo dyan? Thank you for supporting, guys. Flexing my beautiful flower.